Oy, kamusta mga kaibigan ng Barça? Welcome sa bagong video kung saan ibabahagi namin ang lahat ng balita tungkol sa Barça. Pinakabagong balita, isang daang porsyento tungkol sa team na ito na ngayong araw ay nagsimula na sa kanilang mga ensayo. Sa dulo ng video, may pasabog akong ibabahagi na baka hindi mo pa alam. Isang bagong pangalan ang lumitaw, isang bagong pangalan na madalas na nababanggit ngayon para maging, teka lang, sino kaya? Ang susunod na bagong manlalaro ng Barça. Sa mga susunod na oras, araw, linggo, sino kaya? Maraming galawan ngayon sa merkado at sa tingin ko may ilan pang mga manlalaro na aalis pa. May dala rin akong isa pang malaking balita tungkol sa mga manlalaro ng Barça. Mga manlalaro ngayong araw ay may ginawa na hindi magugustuhan ng marami. Isang unang araw na, sa totoo lang, matagal na naming hinihintay kasi ito na ang unang araw, masasabi na natin. Kahapon ang unang medikal na pagsusuri ng koponan, ngayon naman ang unang ensayo. Makikita nyo rin ang ilang mga larawan mula sa mga sandaling iyon kung kailan tinipon ang koponan. Eh, sa totoo lang, nagsimula ang ensayo alas sais ng hapon pero may ilang manlalaro na mas maagang dumating. Mas maaga dumating si Koundé kaysa sa iba. Kilala siya bilang manlalarong laging gustong nasa magandang kondisyon. Ngayong unang araw, hindi siya magpapahuli, tama? Maraming manlalaro ang dapat nating pag-usapan ngayon. Ang una, si Joan García, ang goalkeeper ng Barça, na ngayon lang unang beses na mapapasailalim sa utos ni Hansi Flick at ng staff. Hindi ko alam paano ang unang ensayo niya o ano naramdaman niya nang isuot ang Football Club Barcelona jersey sa unang training. Umaasa akong naging maganda ang karanasan niya lalo na para sa atin mula pa nang magpakita ng interes ang Barça. Sa tingin ko, isa siyang goalkeeper na malapit nang mapabilang sa top tatlo sa mundo. Nakakaramdam ako ng kakaibang saya dahil sa kanya at sa tingin ko, ayos naman. Si Joan García ay may sapat na kakayahan para maging isang napakahalagang goalkeeper para sa koponan ni Hansi Flick, gaya ng sinabi ko. Sandali, may sasabihin kami tungkol sa mga goalkeeper. Nandun din si Szczesny. Matapos mag-renew ng kontrata, mukhang siya na ang magiging backup goalkeeper ng Barça. Pero mag-ingat dahil tungkol sa mga goalkeeper, gaya ng sinabi ko, tinawag din si Ter Stegen. Dumating din si Ter Stegen, syempre, sa training field. Pero teka, sinabi rin natin ito ilang araw na ang nakalipas, hindi nag-ensayo si Marc-Andre Ter Stegen, nasa gym lang siya. Walang anumang pahayag mula sa Barça, walang injury, walang ibang aberya, basta't hindi lang talaga nag-ensayo si Marc-Andre Ter Stegen. Isang bagay na kahit papaano nagpapahiwatig na magiging maayos ang kinabukasan ng Aleman. Base sa naririnig, sa nakikita at sa napapansin, mukhang hindi na magiging manlalaro ng Barça si Marc-Andre Ter Stegen sa susunod na season sa labas ng Camp Nou. Ayoko munang pangunahan ang mga pangyayari para hindi nyo masabi, "Uy Ira, sinabi mo kasi na aalis na si Ter Stegen?" Hindi, hindi, ayokong sabihin yon. Sasabihin ko lang ang totoo na wala siya. Nakaschedule siya sa training pero hindi nag-ensayo ang Germanong goalkeeper. Siya pa rin ang kapitan ng Football Club Barcelona, pero ang nag-training ay si Ronny Bargi, ang pinakabagong recruit ng Football Club Barcelona.
Na nagkaroon na siya ng ilang minuto, yung unang karanasan ng pag-e-ensayo kasama ang first team dahil nga si Ronny Bargi. Ngayong araw lang opisyal na inanunsyo ang pagkuha sa kanya. Kahapon, gaya ng sinabi natin, sumailalim na siya sa mga medical test. Kaya si Vargi ay sasailalim kay Hansi Flick tulad ng nabanggit ko na ikinatuwa ko para sa season o kahit pre-season. Tingnan natin kung iiwan siya ng Barça. Sa tingin ko, malaki ang magiging depende nito sa nararamdaman mismo ni Vargi at uh, syempre ng staff, lalo na ni Flick. Kasi sinabi ni Flick, uy ba itong manlalarong ito pwede nating ipahiram, itong manlalarong ito pwede nating panatilihin, pwede rin nating ibenta. Mura lang ang binayad para kay Vardy, dalawang milyong euro lang at tingin ko pwede pang tumaas ang halaga niya. Sa totoo lang, sasabihin ko sa'yo, dahil lang sa napunta siya sa Barça, kapag gusto na siyang ibenta ng club. Sa tingin ko, mababawi na nila ang doble ng ginastos kaya magandang transaksyon ito. Isa siyang manlalaro na may malaking potensyal, isang manlalaro na may maraming posibilidad na maaaring magtagumpay gaya ng sabi ko ng maganda. Hindi nakadalo si Pablo Torre dahil inanunsyo na ang kanyang paglipat. Pupunta rin siya sa Mallorca. Isang manlalaro na palagi naming sinasabi, ibig sabihin, dito ay tagahanga kami ni Pablo Torre. Gustong-gusto namin siya. Alam ko na maraming tao sa mga komento ang magsasabi rin sa amin na si Pablo Torre ay isang kamangha-manghang manlalaro. Isa siyang manlalaro na siguro ay mas nararapat pang bigyan ng mas maraming minuto. Mga kaibigan, alam nyo, marami tayong manlalaro sa gitna ng field pero hindi lahat pwedeng maglaro. Sa totoo lang, sino ba ang nakikita nyong mas nauuna kay Dani Olmo? Sino ang mas nauuna kay Pedri, kay Gavi, kay Fermin, mga manlalaro tulad ni Casado, Bernal? Sa huli, pareho lang silang naglalaro sa parehong posisyon. Sa tingin ko, mahihirapan talaga si Pablo Torre kung mananatili siya sa Barça. Gaya ng sabi ko, opisyal na ang kanyang paglipat. Nasa Isla Balear na siya, nasa Mallorca na ba siya? At mula dito, magsisimula na ang bagong yugto para kay Pablo Torre mismo. Ang Barça, sa totoo lang, ay nagtabi ng porsyento mula sa susunod niyang bentahan. Sa tingin ko, tama ang ginagawa ng Barça sa paggawa nito dahil sa huli, isa itong magandang opsyon. Oo, magandang opsyon ito sa hinaharap kung ibebenta siya ng Mallorca. Isa pang pangalan. Mag-ingat ka, may sasabihin ako sa'yo na baka hindi mo alam, siguro dahil mas maraming ibang manlalaro ang nababanggit. Una, malinaw na si Rashford ang tinutukoy, manlalarong matagal nang nababanggit simula ng transfer window. Matagal na siyang konektado sa Football Club Barcelona. Gusto ko talaga at hinahangaan ko siya. Hindi ko pa alam kasi sabi ni Fabrizio Romano, hindi pa sigurado ang Barca kung hihiramin o bibilhin talaga. Sigurado lang na ibibigay ng manlalaro ang lahat para makalaro ngayong taon sa Azulgrana. Bukod dito, handa rin siyang magbawas ng sahod na mataas din para umangkop sa pangunahing manlalaro ng koponan. Isang manlalaro na sa tingin ko ay makakatulong ng malaki, isa siyang winger. Sa tingin ko hindi pa siya magiging pangunahing starter kahit sa ngayon, pero si Raphinha sa pananaw ko ay mas uunahin kaysa kay Marcus Rashford. Isang manlalaro na siguradong mapapansin o mukhang mapapansin sa mga huling araw na ito sa balita ay siya. Brian Zaragoza, siya ba ang malaking balita? Hindi ko alam kung alam nyo, pero si Brian Zaragoza ay napag-uusapan na ng husto. Tandaan nyo, malaki ang posibilidad na mapunta siya sa Football Club Barcelona.
Akala namin biro lang talaga pero si Brian Zaragoza ay sikat na manlalaro ngayon para sa Barça. Uh, gusto ko ng mga opinion, syempre. Gusto ko ng mga opinion dahil siguradong maraming tao ang magsasabi sa akin, uy, una, pwede nilang itanong, uy, sino ba si Brian Zaragoza? At bakit natin siya pinag-uusapan? Ganito kasi, si Brian Zaragoza ay isang manlalaro na dating naglalaro sa Osasuna pero dati siyang naglalaro sa Granada. Sa Granada, lumipat siya sa Osasuna. Mula Osasuna, umalis si Ojito, pinautang sa Bayern de Munich kapalit ng labindalawang milyong euro. Sa tingin ko, tapat namang binigyan siya ng pagkakataon ng Bayern. Hindi rin gaanong nakaangkop ang manlalaro dahil sa isyu sa wika at sa tingin ko hindi naging maganda ang kombinasyon ni Brian Zaragoza at ng Aleman kasama ng Bayern, kaya bumalik ulit siya sa Osasuna at ngayon mukhang nakabitin ang kanyang kinabukasan. Alam na ng Barça na isa siyang manlalaro na maaring mabili sa murang halaga, isang manlalaro na darating bilang bagong recruit pero hindi magiging pangunahing manlalaro. Sa tingin ko, alam niya ng mabuti kung ano ang magiging papel niya kung sakaling dumating siya. Kaya para sa akin, bilang opsyon na pamalit, bilang opsyon na reserba. Para sa akin, isa siyang manlalaro na talagang, talagang angkop dahil sa totoo lang gusto ko siya, isang manlalaro na napakabilis at napakahusay. Lagi niyang pinapahirapan ang Barça. Kung hindi kayo naniniwala, tingnan niyo ang mga highlights, palaging may goal siya laban sa Barça o palaging may magandang dribble siya laban sa Barça. Palagi niya kaming pinapahirapan kapag kalaban namin siya. Hindi ko alam kung ano ang iisipin nyo, hindi ko rin alam kung ano ang sasabihin nyo tungkol sa pagkuha o posibleng pagkuha kay Brennan Zaragoza. Siguro mas gusto ng mga tao si Marcus Rashford sa ngayon. Hindi ko rin alam kung mag- magbabago ito mamaya-maya. Patuloy tayong magbabantay sa mga pinakabagong balita sa Football Club Barcelona. Yun lang ang hiling ko. Araw-araw kaming nag-a-upload ng video na nagpapaliwanag ng nangyayari sa Barça. Kahapon ay mga medikal na pagsusuri, ngayon ay unang ensayo. Sa mga susunod na araw, gagalaw pa rin ang merkado. Kaya kung gusto mong malaman ang lahat, isang bagay lang ang dapat mong gawin. Pindutin ang like button, mahalaga ito sa amin, at magpakitang gilas ka ng todo. Mag-subscribe ka na sa Barça Hoy para sa magagandang balita, lalo na't magsisimula na ang liga sa loob ng buwan. Sa loob ng ilang araw magsisimula na ang pre-season ng Barça at dito mo makikita ang lahat ng detalye. Magkita tayo sa susunod na video. Barça noon, ngayon at magpakailanman.